We have cute little girl, girl, na hindi na kinaya, lumabas.
Um,
Ayan, yung si nanay niya. Mag-hi ka naman.
ay po.
Ayan yung baby. Ayan sila Ate Puten. Sila yung tumulong din sa nanay.
Napakainam, nakaraos na. Mainam, andito si Ate Loy.
O, ayan, yung baby napakaputi. Buti may mga ta dun, may mga tanod tayong kababait. Tanod ka pa din, te, di ba?
B H W.
Ah, B H W. Sino pinalitan mo? B H W na pala si Ate Puten.
Si Ate Penny.
Ay, ayan. May isang B H W tayo dito na napakasipag. Tapos ito yung baby, napaka ano oh, napakaputi.
L P.
So cute, oh.
Maraming salamat po. Um,
Thank you ka, nakaraos ka na. Ang tanod, oh. I B H W, oh. <laughs> So happy siya. Masaya. Bakit daw masaya ka, ate?
at least, eh, nakaraos na malulati ang aming pasyente.
Oh, ayan. Oh, tita, super saya ni ate.
Wow.
Ah, eto na.
Oh.
Okay na yung magnanay. Yan.
Napakalaki ng baby niya.
Yan. Taba-taba ng baby, oh.
Mm.
Papos ko, ha?